Showtime mode nga si LeBron sa laban, highlight reel ang ginawa, gulat ang Blazers player. Iwan naman kay A D ang kalaban, parang gwardya lang. D'Lo at Austin pinagtulungan ng Blazers. Inapiran dito ni LeBron ang ilang mga fans at grabe nga ang nakuha niyang kalmot sa rookie. At nagjabawokis pa si LeBron sa laban. Number ten versus number fourteen na team sa Western Conference. Tapatan ngayon, Lakers versus Blazers. Sabay huwag na natin patagalin first quarter natin. Magandang umpisa dito ng Lakers kung saan meron silang twelve to four lead at si LeBron at D'Lo ay may tig four points agad sa laban. Pinakita pa dito ni Anthony Davis ang guard skills niya, iwan kalaban, pasok ang top shot, tumira pa ng three-pointer si LeBron, timeout daw sabi ng Blazers. Umabot pa nga sa twelve points ang kalamangan ng L A dito, pero ang Blazers ay sumagot nga dito sa hot start ng home team sa pangunguna nga ni Brogdon. Sumagot sila ng eleven to two run, kaya't biglang baba sa isa na lamang ang kanilang hinabol. Hindi nga magandang body language ng Lakers dito after maka-turnover, imbis na dumepensa ay tumayo na lang. Pero sa pagtatapos naman ng ating quarter, medyo umayos na muli ang paglalaro ng Lakers team, lalo na sa depensa, kaya't nakapag-build nga sila ng thirty-six to thirty-one lead after the first quarter. Second quarter naman natin, nagpatuloy nga magandang depensa ng Lakers. Nakagawa na naman tuloy sila ng run. Ganda pa ng pasa dito ni LeBron kay Wood at si Vando bumawi sa kanyang team, mga hustle plays ang ginawa. Ganda pa ng sidestep ni Cam Reddish dito, angat na muli sa eleven ang Lakers lead. eighteen to seven extended run na ang ginawa ng Lakers. Tapos sinamahan pa ng malupit na maladang contest slam ni LeBron from D'Lo. Timeout ang itinawag ng Blazers. Pero once again, ang Trailblazers did not back down at kahit papano'y nakabawi naman sila. Pero sa pangunguna nga ni Austin Reaves, bumawi din naman ang Lakers dyan. Dalawang three-pointer ang bag ni Austin, kaya naman may sixty-seven to fifty-four advantage ang home team after two quarters. At para naman sa ating third quarter, amazing start para nga sa visiting team at very aggressive nga sila kaya't nababa nila sa single digits ang kalamangan ng Lakers. Pero mga gwardya nga nila na si D'Lo pati na rin si Austin Reaves ang sumagot sa opensa para nga sa kanilang team at kanilang inangat muli ang Lakers by double digits at naging fifteen nga ito at kanilang pinangalagaan. At ito nga si D'Lo at LeBron, ginawa ng twenty ang kanilang lamang. Umabir pa si LeBron sa mga fans na nanonood at laki ng kalmot dito ni L B J parang Wolverine dahil kay Scoot Henderson. At sa pagtatapos nga ng quarter, the Lakers still enjoying a big lead, sixteen point lead, one oh three to eighty-seven. At pagpasok naman ng ating fourth quarter, monster dunk si LeBron James tumambling pa. Pumukol pa sa labas mga idol at mukhang ang gusto nang tapusin ng maagang Blazers. Sumali pa dyan si D'Lo mga idol, back-to-back three-pointers ang pangsagot dito nga sa Blazers player na gusto pang kumambak. Timeout tuloy sila. And the Lakers offense is just too much para nga dito sa team ng Blazers, hindi nila mapigilan at ito nga ay nagresulta na ng panalo sa Lakers sa labang ito.